Hello nice people! Welcome to my vlog. For today's video guys, i-check natin kung nandito na ba yung sahod ko kasi according to YouTube, your payment was sent. Tapos may nag-text sa akin or nag-message sa akin kanina from Hello Money na may nag-transfer nga sa aking account. Ayan, i-check natin sa ating Hello Money. Ay, nandito na nga guys. Kaya very thank you po tayo sa lahat ng sumusuporta sa atin, especially yung mga nagpapalipad sa atin, nagjo-join sa atin at higit sa lahat ng mga nanunood at nagtsatsagang nanunood sa ating mga video. Kaya thank you so much sa inyo guys. Ayan, 3 months ago, na full monetize po tayo. July 16, no? So, inipon-ipon lang natin ang bawat sentimo hanggang nalikom at nabuo ang $100. Kasi kailangan may $100 para automatic tayong makatanggap ng sahod kay Bossing YT. Ayan, naabot ko yung sa $100, no, noong September 30. Kaya nasama ako ngayong sahuran sa October 21 hanggang 26. Ayan po guys, yung sahod ko actually nanggagaling po yan sa Super Chat. Yun yung mga nagpapalipad sa atin during live o namimigay sa atin ng super thanks sa ating mga video, short video at long video or sa ating mga live. Yan po sila guys. Yung nagmi-member sa atin, importante din yan dahil laking tulong din yan, no, na makaipon din tayo. At syempre sa ating mga walang sawang nanonood sa ating mga video. Yan, syempre sipagan din natin dahil ang ibig kong sabihin, di ba, engagement is the key dito na side. So ayan po guys, thank you so much. Anyway, by the way, is my ways, yung mga monetize na, no, at naiinis or nalilito na or nai-stress pala dahil walang bangko at ang daming requirements sa bangko, ay nako, i-download nyo na lang ang Hello Money. Iyan po ay under sa AUB, ano, dahil wala siyang maintaining balance, no? Kahit kukunin mo lahat ay wala siyang maintaining balance. At pwede ka ding kukuha ng ATM card or debit card or any cards, <laughs> no? Kung anong cards meron dyan sa AUB na Hello Money. Syempre, mag-fill up ka lang or pupunta ka mismo sa sariling bangko. Alam ko naman may bangko dyan sa inyo na AUB, no? Lalo na sa mga nasa mga city na side. So, ayan po guys. So, maganda siya dahil hindi ka na magmi-maintain. Ayan po yan. Dahil isa yan sa tatlong requirements na kailangan sa mga full monetized na. Number one, syempre yung ating 6 digit, no? Yung ating super pin, no? Na minsan nakaka-stress dahil minsan ay aabot ng 3 months, no? Na kaya nga nai-stress na yung iba, baka maabutan ng expiration, no? Kasi 4 months, di ba, mag-expire, napapaso na yung PIN na yan. Pero huwag kayong mag-alala kasi meron naman yung mga second option na yan. At alam ko karamihan sa inyo dito ay alam na kung paano yung second option na yan. Ayan. Pero ito yung i-advise ko din sa inyo guys, yung ating tax info, i-check nyo yan, no? Actually, 30% talaga ang binabawas ng tax, no? Lalo na pag sa cellphone ka at hindi ka magbabasa-basa talaga, diretso-diretso ka na lang magpi-fill up. Pero meron niyang 15%. Kaso lang sa cellphone naglalag, kaya may laptop ka or computer, gawin mo na yan dahil sayang din yung 15%, no? Kung may magbibigay sa'yo ng $100 o di $85 ang mapupunta sa'yo. Kung hindi ka nag-apply nun, eh, 70 na lang, sayang naman. Actually nga, sa 30 ako napunta dahil wala akong laptop. Gumamit ako sa Never ko. Diyos ko, napaka-stretch. So, dahil meron tayong two authentication, ano, kaya maraming mga eche-bureche. Pero aayusin ko siya at bigyan ko talaga siya ng oras sa second nating cycle na makaka-pay out. Ay, syempre, liit natin yan na makaka-pay out tayo na tuloy-tuloy na to. Ano ba? Ganun lang. Ayan. Support-support lang tayo dyan, no? At huwag kayong masawang manood ng ating mga videos. Ayan po, guys. Kailangan kasi sayang din yan. So, actually, yung sahod ko, 102 yun. So, may binawas siya. So, ang napunta sa akin, 101.35. Konti lang, wala lang $1. So, may tax pa rin kahit sa pagre-remit ng ating sahod. Lahat naman ay may tax eh. Kaya okay lang din yan. Ang importante, nakakasahod tayo. Kaya thank you so much sa kanila. Ayan yung mga dumadaan na mga pangalan dyan. Yan po ang aking mga palipad sender at nagjo-join sa akin. Siyempre ngayon, malilibre ko ng aking dudong sa kanyang paboritong Jollibee. At may pangbili na rin akong diaper ng aking mantra. Kaya marami pong salamat sa inyo guys. Tuloy-tuloy lang suporta. Support nyo ako, support ko din kayo. Lalo na kung kayo ay isang YouTuber. Kung may mga katanungan kayo, magtanong lang kayo. Huwag kayong mahiyang magtanong. Sabi nga ng nanay natin, di ba? Huwag mahiyang magtanong. I-rate babe mo yan. Charot lang. So, ayan po guys. So, thank you so much guys. So, abangan nyo ang aking treat ng aking dudong. Kaya, ciao muna!